Good morning mga kasubog. So, aakyat na naman tayo sa bukid. So araw-araw na lang. For today's video ay uh, kuha kami ngayon ng poste. Hindi yung poste ng akil ko ah. Yung poste na gagamitin namin sa gagawin namin kubo sa bukid. So papakita namin mamaya sa inyo yung poste na uh, kukunin namin. So kasama natin ngayon si ano, si Girl Subog. Ayan, si Girl Subog daw siya. <laughs> Eh, sabi ko sa kanya kanina, hindi niya kayang buhatin yung poste ng ano kukunin namin. So sabi niya yung maliit lang daw. So ayan yung dinadaanan natin mga kasubog oh. So medyo ano na, ah, masukal, wala masyadong dumadaan na tao ngayon. So dati malinis to eh. Araw-araw may tao. So ngayon kunti na lang yung dumadaan dito, bihira na lang. So ayan, nakisilong muna kami dito sa ilalim ng puno. So medyo lumakas konti yung ulan. Oh ha. So kasama pala natin yung maliit na aso. Uy. Mm. Hindi pa yan kumain kasi ayaw niyang kumain. So ito na mga kasubog yung uh, poste ng kubo natin. So medyo mahirap lang kay uh, biglang buhos yung ulan. So nabasa. Nabasa yung daanan. So yun mga kasubog, so nagpahinga muna tayo dahil sa mahapo.
So medyo baliko nga lang yung poste natin. So babawasan natin yan kung hanggang saan aabot yung sukat ng gagawin natin kubo. Oh, pahinga ka. <laughs> Let's go! Aray. Tingnan niyo yung daanan dito. Wala na masyadong dumadaan. So andito na kami mga kasubog. Oh. So ayan yung dinala naming poste. Oh. Yan.